Hmm.
Ano nangyari?
I don't know. Bigla ka na lang hinimatay.
Oh. Ano sinabi ng doktor?
Um, mamaya pa siya dadating. Pero, well, sige. Lalabas muna ako at may tatawagan na ako, okay?
Good evening, Miss De Villa. I already have your lab test results. Iisa lang ang findings. Kaya ka pala nahilo at nag-spotted ka kanina. You are ten weeks pregnant.
Buntis po ako?
Oh, sige, maiwan muna kita. O, paano kay...
Ah, Doc, ah, uh, kung pwede ho sana. Huwag niyo po ito sasabihin kahit kanino kay Lance. Gusto ko silang i-surprise.
Okay, sige. Sure, Miss De Villa. Thank you.
Buntis ako. Magkakaanak na tayo, Kiko. Matutupad na sana mga pangarap natin. Pero wala ka sa tabi namin, Kiko. Hindi mo siya mayayakap, maaalagaan. Lalaki rin siyang malayo sa daddy kagaya ko. Alam ko kung gaano kahirap yun, Kiko. Ayokong lumaki ang anak natin na walang ama. Ayoko na mapagdaanan niya yun. Pero paano? Anong gagawin ko?
Hmm. Babalikan ka lang daw ng mom mo. Update ko na lang daw siya kung anong sabi ng doktor sa'yo.
Um, <clears throat> sabi ng doktor, ano, um, ovulation bleeding lang daw.
Ano ba yun?
Wala, hindi mo maintindihan kung ano yun. Pati nangyari na to sa akin dati. Uh, sabi naman ng gynecologist ko, hindi naman daw delikado.
Okay. Well, whatever it is, I hope di siya maka-apekto sa pagsasama natin. Hindi ka rin naman siguro baog, di ba, Jen? Magkakaanak pa tayo. Ba't di ka makasagot?
Oo, magkakaanak pa ako.